Magandang umaga po sa ating lahat, lalo sa ating mga viewers, sa ating mga bagong subscribers, at saka sa iyong mga sumusuporta sa ating channel. Magandang umaga po. Nandito naman tayo ulit sa ating channel dito lang sa John TV 298. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-likes, para ganahan din tayo mag-upload sa ating mga video, guys. Bago po magsimula tayo lahat, guys, intro muna tayo, guys. Pero nag-visit sa ating FB page, no? Siguro asawa ng tropa o kaya syuta ng tropa. Nag-visit po siya dito, guys. Basahin natin, guys. Sir, ilang bisis po ba makatanggap ang bonuses ng mga tropang sundalo? Salamat po sa pagsagot, sir. Okay. Ayan po, ang may sagot ko dyan sa inyo, ma'am. Isa-isahin po natin kung ano po yung mga bonus yung tanggap ng tropa. Kung yung last year, binigyan kami ng 3,000. So individual na individual po yan sa mga tropa. Yan po ay anniversary ng Philippine Army. Bonus po yan, binigay sa amin. So pangalawa, itong commutation. So itong commutation, ma'am, kadalasan po pumapasok po ito January, February, March, parang ganun. Hindi po lahat, no, nabigyan ng commutation kasi ano yan eh, seniority kasi yan. Inuna pa yung mga Chief Master Sergeant, Master Sergeant, Technical Sergeant, Staff Sergeant. So ang nakatanggap lang po dyan, ma'am, ay yung Staff Sergeant pataas po. So yung Sergeant pababa ay hindi pa. Siguro ngayon po mabigyan siguro. Kasi last year nabigyan naman yung Staff Sergeant pataas. So punta naman tayo dito sa major bonus. Kadalasan po sa major bonus ay papasok po ito sa month of May, May 15 to May 16. Yan po, papasok po yan sa ATM. So itong major bonus po ay ito po yung one basic salary po. No? Depende po yan kung ano po yung rank ng asawa niyo, girlfriend niyo. So punta naman tayo dito sa PBB. Ito PBB, ito po yung performance based bonus. Nagbabase po yan sa mga accomplishment ng every PAMO units. So yun, kung ikaw ay nabilong sa good, for example, nabilong ka sa good sa unit mo, so ang unit na ang mag-decide kung i-prorata ba niya o by rating pa kaya, by performance, yan po. Yun sa amin, nakatanggap kami last year sa aming unit kasi prorata man. So nakatanggap ako ng 14,600 po dyan sa PBB. Okay. Punta naman tayo dito sa 13 months pay po, bonus. Ang 13 month pay bonus ay mostly pumapasok ito sa month of November. Nasa mga pasok ito sa mga month of November 25 o kaya 26, yan, papasok po yung 13 months pay po bonus. May kasama po yan ng cash gift plus 5K na additional Christmas gift bonus ng Philippine Army. Okay. So meron pang incentives yung PI natin. So itong PI, kadalasan po pumapasok ito sa month of December. So itong PI po ay higit 6,000 pesos. In whole year po, makatanggap ang isang tropa ay 7 pieces po yan sa whole year. Yan po. Yan. Ganda po na malaman yan. Pero ngayon guys, meron kasing directives yung Philippine Army Na yung ATM namin, kunin namin sa aming asawa kasi kami na magdadala ng ATM. Hindi po yan gawa-gawa lang sa amin, no? So, except lang po sa mga binata dyan, no? Kasi yung mga binata dyan, sila talaga yung nagdadala ng ATM nila. Meron directives na yung mga dependent po na kailangan na magkuha na ng ATM kasi doon na ipapasok yung sahod ng sundalo. Kung sakali din na may mangyari po sa amin, kung may mga abuloy na ibibigay yung higher headquarters, doon ipapasok direct sa ATM ng mga dependent. Yan lang po ang mai-share natin po. Salamat sa ating mga subscriber dyan, sa taga-suporta po sa ating channel na ito. Sana po ay patuloy po tayo. So, magsuporta. Para ganahan din tayo guys. Bigay ng mga idea, tips. Kaya salamat po sa inyong lahat. Babus!